Yo. <laughs> Ano, gandang hapon sa inyong lahat mga busing, no. Bili tayo ng isda para may maluto ako. Yan, dire-diretso na tayo mga busing ah. <laughs> Bili tayo ng isda pang ulam. Yung masabawan ko na miss na gusto kong kumain ng sinabawang isda eh. Ay, ay doon. Yo! Hirap tumawid ah. <laughs> Pakalat-kalat kasi yung sunod-sunod eh. <laughs> Uy! Yeah. Oh, traffic. <laughs> Ano, mag mangingisda. <laughs> Yeah, let's G. Bili ng isda doon sa suki natin. <laughs> May naglilinis sa sementeryo eh. <coughs> Napakagandang panahon ngayon. Masyal siguro tayo ah, sa Sabado na lang. Bu ah, bukas ko na lang po eh kabit yung kan, yung trapal na nabili natin kanina, no. Bukas ko na lang i kan ikabit. Marami kasi kaninang gawain eh, kaya hindi ko na asikaso. Ngayon, mag alas kwatro na, pero taas pa rin ng araw. Alas kwatro na nga pala. Sabi ko bibili na lang ako ng kan ng panglutong ulam namin o isda. Magsabaw ako ng isda eh. Sabaw at saka prito. Ito may mga isda din eh oh. Oh, may maliliit na tulingan. <laughs> Yan na naman yung tulingan na paborito ko.
Tingin tayo doon sa suki natin. Kung wala, edi balik tayo. Patanin dagat. Oy. Mga taga Dumangas yan eh. Mga kamag-anakan ko yan doon sa Dumangas, yung Patanin Dagat. Ayun, may mga isda din dito. Dami na kasing isda ngayon eh. Doon sa Banate, sana maganda magkuan. Mamili. Sa fishport na talaga, no. Kaso eh, kuan pa eh, sa susunod na lang eh. Pag pumunta na ako kay Darwin, para isahan na lang nalakad. Yung pupunta, bago ako pumunta kay Darwin, bibili muna tayo ng isda doon sa kuan, sa fishport. Tapos bibili ulit, di ah, papunta kay Darwin para bumili ng isda din na pang alagain. Tapos dito sa Barotac, dadaan tayo bibili ng beta na pang breeding. Yan, parang isang, para isang lakad lang lahat, no? Para isang gastusan lang. Yung isda nila dito wala na daw, apat tuwing hapon wala diyan. <coughs> Lumipat sila doon sa unahan ng paaralan ng Rizal Elementary School. Doon sila lumipat. Pero tuwing umaga andyan pa rin sila. Oops. Ah, ito may mga isda. Ayun oh, may maliliit na tulingan oh. <laughs> Baw kanami. <clears throat> Gagmay oh. <laughs> Tunga labi ka dyan oh. O, at sarabawan ba? Dragko man. Kag tunga nga dyang kana nga lagaw. Ayan oh. Kalahati, kalahati. O, di ba? Okay na yan. <laughs> Tunga nga aloy kag tunga nga lagaw ah. <laughs> May sound. Sabawan ko ra. Ngayon ko dyan ka kanya bulunggay nyo ko na. Ba tunga gid. <laughs> Ya, to. Sakto to. Na. Sabawan. May music.
Thanks. Thanks. Yeah, may sound, may sound. Sandali lang po ah. Girl, you're every woman in... Ay, hingi tayo ng malunggay. Ang malunggay. Kahit dalawang piraso lang yung sabawan ko. Ipiprito ko na lang sila. Tapos may paksiw naman eh. <laughs> Sarap yung paksiw. Ang paksiw na naman. Preska pa naman yung isda. Ah, napakasarap nito eh. Ayan. Okay na to. Dami na to. <laughs> Yan, isa pa. Yan, okay na yan. <laughs> May ulam na. O, di ba? Humingi lang. <laughs> Humingi lang ng dahon ng malunggay. Ayos na. Sarap siguro may patula, no? Yung, ah, ano na ba to? Yan. Okay na yan. Let's G na. Anihan na sila, oh. <laughs> Na, naani na lahat. Sunod nilang eh, kuan dito, itanim sigurado ako pakwan. May pakwan, may munggo. Pero mostly pakwan dito yung kadalasan nilang itinatanim eh. Tara na, ikot tayo. Ah, ang ganda ng bundok ah. Tagal-tagal lang hindi tayo bumalik dyan, no? Sinasadya ko talaga eh. <laughs> Gusto kong ma-miss nyo din eh. Gaya kong nami-miss ko yan eh. Yung hindi lang ako yung nakakamiss, pati kayo mamimiss nyo din. Ah, tara na. Let's G. May isda na tayo. Ano pa ba? May sibuyas ako doon. May... Oo, meron pa. Okay na to. Pang reserba na lang yung pera pang kwan. <laughs> Para sa panahon na pwede natin or sa Sabado makalabas tayo. Budgeted kasi ngayon eh. <laughs> Tuyo yung mga palay nila eh, na mabinibilad eh. Eh, dadaan tayo kay Hanson doon sa, sa, kuan, sa bintahan ng mga isda. Idaan ko kayo doon. Bibilhin ko na lang yung kuan. <laughs> Bibilhin ko na lang yung driftwood at saka yung kuan, yung eh, ano ba yan, yung airstone at saka kuan, sampung metros na kuan, sampung metro na hose, air hose. Para sa susunod yung bibilhin ko na lang yung kung ano-ano na lang dyan na pangdagdag sa kuan natin, sa mga isda, ah, sa, oh, sa mga alaga natin. Yan na yung makapal na ulap po. Ulan na naman ito mamaya. Kanina nga akala ko umulan na, magtuloy-tuloy yung ulan eh. Umambon, tapos lumakas ng konti, tapos ah, bahagya lang, no, bahagyang lumakas, tapos tumigil din kaagad. Akala ko magtuloy-tuloy eh. Pero tumigil din, kaya uminit hanggang ngayon. Pero ayan na naman, no, yung ulap, ang kapal hanggang doon po. Ulan na naman ito mamaya. <clears throat> Loko yun ah. Oh, may kamatis. Nakalimutan ko yung kamatis pero naisip ko meron pa ata ako doon sa rep eh. Dito tayo dadaan sa kan, sa Barangay Bulangan, sa F Park Conward. Masilaw kasi yung kan, nakakasilaw kasi yung sikat ng araw. Napalubog. Ito mga tower oh. <clears throat> Ito yung dalawang nakikita natin doon sa bypass road na tower. Tapos yung isa doon sa likod bahay namin makikita. Yung tinuro ko dati sa vlog ko, no. Nagpainit tayo doon.
Oh, may makapal na usok doon oh. Hala, may sunog. Uy, may sunog oh. Didiretso nga tayo doon kung ano yan. Eh parang sa kabahayan yan eh. Hmm? Sa palengke, ano ba yan? Palengke ata yan? Ay hindi, la-, lagpas sa palengke eh. Diyan tayo mamaya babalik ko. Diretso muna tayo doon oh. Ah, kampo. Ano ba yan? Saan ba yan? Oh, tuloy-tuloy yung usok oh. Ay, may itim na usok eh. Pero parang walang bumbero. Ah, malayo. <laughs> Kala ko dito lang sa likod ng palengke eh. Na, balik tayo ah. Malayo eh. Akala ko dito sa palengke, nakakakuan ako eh. Oh. Yun oh. Si Joseph na lang pabilhin ko ng mangga. May binibilan si Joseph na mangga na napakatamis eh. Tapos mura lang, one twenty lang. Pero hindi ko alam kung saan yun eh. Dito kasi mahal yung mga mangga nila dito. Ayan, dito na tayo papunta kay Hanson. Puno ng kuano. Marami na namang customer yung gym nila eh. Ayan oh. Diyan si Hanson sa gym niya.
Villaluz Inland Resort. May kwan yan dyan eh. Yan yung sinasabi kung sa likod bahay namin. Malapit yung kwan. Yeah. Baklon na to ah. <laughs> Daw. Kagang pulo daw ka daw. One pira gani day ah. Oo.
Puro na kaya?
Oo.
Puro ka pesos?
Pulo ka metros.
Pulo?
Oo. Ito plano kong bilhin oh. Maganda. Tagpira gani mga airstone mo di ah.
Sa fifteen, may twenty-four, may sixteen.
Dang tagkinsiyon mo.
Yo.
Ah, na, nang gagmay lang. Lima. Ayos doon. May adjuster pa mako to. Ikaw. twenty. Diyaw. Tatlo lang ka dyan. Eh, okay doran. Amularan ah. Ito yung ano, glow tetras oh. Yan yung bibilhin ko doon kay Kwan. Kay three for one hundred doon kay Kwan, tag twenty lang yung isa. Kay Darwin. Kita mo three for one hundred. Ito yung kwan ko, yung bibilhin ko doon. Yan yung alagaan ko. Maganda doon sa kwan. Tapos bilhin ko ng ta- tanim. Pero tanan.
three six
O, di ba? Gapi. Koi.
Rosy Barb. Yes, thank you. Yan. <laughs> Tara na, uwi na tayo. O, di ba? Dire-diretso tayo. Walang cut-cut ah. Yeah. May hotel din dyan sa loob yan, oh. Hotel po yan. Kaso mahal ata yan dyan. Glow Tetra. Yun yung gusto kong alagaan dyan sa kuan ko. At lagyan yung mga, mga design. Sinarado nila yung daan ah. Yan. Ayos. May mga customer si kuya eh. <laughs> Yan, oh, 'di ba? Dito na tayo. Hmm. Ayos, hanggang dito na lang po mga busing at maraming salamat sa pagsama, no. Hanggang dito na lang, bye bye, love you all. Thank you. <laughs>